Kabait ni Donut Girl mga idol, oh. Ina-assist niya yung ano. Sige na, tikman nyo. Ikaw muna tumikim, dali, para hindi siya mahiya. Oh, sarap. Kuya, kamusta? Kamusta ka? Bigyan kita pagkain. Kamusta ka? Anong pangalan mo? Ha? Taga saan ka? Ano ba yung dala-dala mong yan? Upo ka muna dyan, bibigyan kita pagkain. Dali, bibigyan kita pera. Akin na. Ikaw na. Ano bang pangalan mo? Ha? Ilang taon ka na? Ayan, ayan, pagkain mo, bigyan mo. Sige, masarap yan, sa'yo na. Bigay niya sa'yo. Dali! Sige na, sa'yo na. Sa'yo na. Sa'yo na. Sa'yo na pagkain mo. Kabait naman ni Kuya mga idol. Graham Ball yan. Luto ni Donut Girl. Taga saan ka ba? Taga saan ka? Maynila? Saan ka dito natuloy? Hmm. Bakit pagala-gala ka lang? Wala ka ng pamilya? Oo. Marunong ka pa tumingin ng pera? Marunong ka pa? Ito, magkano to? Ha? Magkano to? Magkano? Alam mo kung magkano to? Magkano? Ay, hindi mo na alam. fifty to fifty. Kuha ka nga ng one hundred doon. Itabi mo yan, kainin mo ha? Gusto mo ba kainin? Donut Girl, assist mo muna siya. Ikaw nga, buksan mo. Kainin mo yan. Hindi, doon sa isa, sa bag ko. Kainin mo yan, masarap yan ha. S- saan ba yung mga pamilya mo? Saan? May kapamilya ka? Saan? Sa Maynila din? Ano bang pangalan ng pagkapamilya mo? Ito, ito, ito. Ito, nakikita mo ba to? Magkano to? Alam mo to kung magkano? Magkano? Ah, one hundred. Marunong pa siya. Bumibili ka ba ng pagkain? Nakakabili ka? Buksan mo yun para makain niya. Ayan, kainin mo, tikman mo. Masarap yan. Isa lang, isa lang. Ito. Do. Mm. Ito, sa'yo na to ha. Ito, pambili mo pagkain ha. Tikman mo lang, masarap yan. Huwag kang mahihiya. Ayan mga kaidol ko, ina-assist ni Donut Girl. O, sige po idol, saglit lang po.
Tikman niyo po kasi. Dali, dali na po.
Tikman nyo, huwag kang mahihiya, dali. Sige. Kabait ni Donut Girl mga idol, oh, ina-assist niya yung ano. Sige na, tikman nyo. Ikaw muna tumikim, dali, para hindi siya mahiya. Oh, sarap. Ikaw din, kuya, tikman mo. Sige na, huwag kang mahiya. Siya nagluto niyan. Kabait ni Donut Girl, oh. <laughs>
So yun guys, ha.
Oo.
Nahiya pa siya mag-live.
Oo. Sige, ibalot mo na lang ulit. Siya na lang, nahihiya siya. Ah. Doon mo na lang kainin pag ikaw na lang ha, kuya. Tapos bigay mo to sa kanya. Yan, ibili mo pagkain ha. Oh, sa'yo na yan. <laughs> Sige, sige.
Kunin niyo na po ito.
Yan, mga kailog, kabait ni Donut Girl. Kuya, mag-ingat ka ha. Okay. <laughs> Baka may kilala kang kamag-anak mo, sabihin mo. Wala kang kilala? Wala? Okay, sige. Mga idol, dito siya na tinatan na daanan sa may Alfonso Cavite, sa may Luksuhin. Ayan, sa may Pasalubong Center. Kung may mga kamag-anak pa si kuya, dito niyo siya makikita. Mayroon po ba kayong kila, ah, kilala na ano, kapatid mo? Tatay, wala na? Anong pangalan? Ha?
Salamat na lang.
Okay, sige, sige. Ha? Di na siya nagsasalita masyado. Sige kuya, sa inyo yan. Ingat ka ha. Saan ka na papunta niyan? Sa? Sa Nasugbu? Oh, sige. Sige, ingat ka ha. Okay, bye-bye.